Naghain ng resolusyon si Senator Risa Hontiveros para himukin ang gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court sa drug war ng nakaraang administrasyon. Nilinaw naman ni Senate President Migz Zubiri na depende kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at hindi sa senador ang pagbalik ng Pilipinas sa I C C. Si Daniel Manalastas sa report.
Isang resolusyon na rin sa Senado ang tinutulak ng ilang senador na naghihimok sa pamahalaan na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court. Ang posibleng target, ang war on drugs ng nakalipas na administrasyon.
The resolution will have as fair a chance as any other, I suppose, kasi ang Senado ay deliberative body at uh, palagay ko buhay na buhay sa kalooban naming lahat yung tradisyon nga at yung imahe ng Senado sa ganitong usapin ng mga international bodies at saka treaty commitments ng ating bansa.
Si Senator Bato de la Rosa na dating hepe ng Philippine National Police noong nakalipas na administrasyon at isa sa mga namuno sa war on drugs noon, aminadong sumama ang loob sa kanyang kasamahang mambabatas na aminado ring malapit siya rito.
Yun nga, mista, dahil very close ko sa kanya yung husband, husband niya, very close sa akin, very close. Even kami, even kami, close kami. Well, expected ko na, knowing her, knowing her, expected ko na yan. Pero kahit na expected ko na, masama pa rin ang loob ko.
Kinwestiyon din ni De La Rosa ang resolusyon ng senadora. Tanong niya kung bakit kailangang papasukin ang mga dayuhan kahit gumagana naman ang justice system ng Pilipinas.
Huwag tayo magplastikan dito. Oh, tanungin ko, naniwala ka ba na hindi gumagana ang hustisya sa Pilipinas? Then, bakit ka nag-file ng resolution na papasukin sila, na papakialaman tayo dito? We have a criminal justice here in the Philippines. I-file nila kung meron silang kaso. I-file nila kahit isang korte dito sa Pilipinas. I-file nila. Kasi alam nila na yung kanilang ginagawa ay puro mga bula na ginagawa nila na walang uh, walang uh, kwan, walang leg to stand on yung kanilang mga accusation. Kaya alam nila na hindi hindi entertainin yan ng local courts. Kaya doon sila. That's uh, propaganda yung ginagawa nila doon sa I C C.
So, umaandar man yung ating judicial system, siguro naman fair sabihin na kailangan pa rin niya at uh, makatutulong sa kanya na may suporta mula sa international community, mula sa isang importanteng international institution tulad ng I C C, sa bisa ng isang uh, treaty obligation natin ang uh, Rome Statute.
Naispatan si De La Rosa at Hontiveros na nagkausap sa plenaryo. Si Hontiveros ang lumapit sa kapwa mambabatas.
No! No! Masama ang loob ko.
Yun lang. But I don't need to, to, to talk to her.
Nakakuha naman ng kakampi si Senator Bato kay Senator Imee Marcos na nagsabing dapat ang ehekutibo ang may pasya hinggil sa usapin ng I C C. At sakaling mapunta naman sa kanyang komite ang resolusyon, ayon sa senadora, diringgin naman niya ito.
Talagang basag ulo to. So they're really looking for trouble. But uh, President Duterte has said repeatedly, bring it on. Para sa akin, ang totoo, desisyon ito ng ehekutibo. Ibig sabihin, ang ading ko, si Presidente, na paulit-ulit nang sinabi na hindi papapasukin ang I C C. Sang-ayon po ako doon.
Sabi naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri, mapabumalik o manatiling miyembro ng I C C ay hindi naman ito ang pasya na ginagawa ng mga senador at tanging Pangulo ng bansa anya ang may desisyon anya rito bilang chief ng ating foreign policy. Mananatili lang daw na ingay ang iba at nasa kamay pa rin ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang bola at pagpapasya sa issue. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.